Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Isang bundok sa Pilipinas na pumapatay ng mga turista.
Mga kaibigan, ito ay ang Mount Cristobal na mas kilala sa tawag na The Devil's Mountain. Ito ay matatagpuan sa pagitan ng Laguna at Quezon na itinuturing bilang isa sa pinakamisteryosong bundok sa ating bansa. Ang pangalan ng bundok na kinuha sa pangalan ni San Cristobal na nagsisilbing patron ng mga manlalakbay ay tila kabaliktaran ang nangyayari. Dahil yung mga turistang naglalakbay dito ay kadalasang naliligaw at hindi na nakakabalik. Ayon sa kwento, ay may mga elemento raw ang nanglilito at kumukuha doon sa mga turista. Ayon naman sa ilang teorya, ang katapat na bundok daw kasi nito na Mount Banahaw na itinuturing na sagradong bundok ay kinukuha ang lahat ng positibong enerhiya sa paligid na dahilan upang negatibong enerhiya na lang ang matira sa Mount Cristobal. Walang ebidensyang magpapatunay sa mga kwentong ito, pero ayon sa mga lokal doon ay marami na nga daw ang naligaw doon sa bundok na hanggang ngayon ay isa pa ring hiwaga sa ating lahat. Disclaimer lang po, ito ay kasabihan at teorya lamang ng marami, nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Maraming salamat mga kaibigan.